Na kami ng bahay for today's vlog. <laughs> Yan, madami nga ayusin ng mama mo. Ito pa rin naman. <laughs> Tapat na kami ng bahay ng aking mother-in-law. <laughs> Ayun. Yun yung before. Hmm. Diba? As usual, nangungupahan pa rin. <laughs> Ay, nahulog!
Yeah! Pulutin mo nga nahulog!
Lagay mo na lang dun, be, sa lababo. Yung salis dyan.
Dapat pinasok ko na yung mga ano, para ano na eh. Dito na, dito na nga magluto eh, doon. Gusto ko na lang yung rice cooker.
Good news, everyone! Makakapag-live na rin ang mama mo. Malapit na sa wifi. <laughs> Bagong lipat. <laughs> Bagong lipat pero yung yung bayarin sa upa, ganun pa rin. <laughs> Ilang buwan na ba tayong walang bayad?
Tatlo.
Tatlo? Tatlo o lima? <laughs>
Tatlo. Sabi mama.
Tatlong buwan. Wala pang bayad. Baby Yapya! Bihis na ikaw, bihis.
Hugasan na to eh.
Maliit pa rin naman siya. Yun lang. Salamat sa panonood. God bless everyone. Like and subscribe. Mga mama and papsi ko. Babu.